So hello, oh, fresh from Cagayan Province, itong ating kaibigan si Stephen Lee na vlogger. Kamusta, bro?
Eto, okay lang. Medyo nangitim talaga sa back-to-back motorcade. And alam nyo naman, dun sa Cagayan, nandun yung pinaka-hottest spot sa Pilipinas, yung Tuguegarao City, na minsan nakapagtala ng umabot yata sa fifty ano, degrees before.
<laughs> Napakainit, no?
<laughs> Napakainit.
Oh, bukod bukod sa panahon, eh, napakainit din ng politika dito sa bansa.
Mm.
Na, nakwento lang sa akin, gusto ko lang ding i-topic. Kasi nakita mo doon, ang dami pa ring mga tarpaulin ni Senadora Imee na taas-taas yung kamay niya ni P B B M.
Mm. Oo, ang dami. Ang dami. Nakataas yung kamay ni eh, Senator Imee, tinataas ni P B B M.
Oh, tapos hindi naman ito mga luma, parang medyo bago naman, no?
O, ganun sila. Hindi, hindi, hindi. Bago yun. Katabi ng mga bagong ano niya eh. Tsaka yung number niya eh.
O tsaka number niya nandun, no?
O, nandun eh.
O, kaya ano na yan, malamang election period na yan.
Oo. Oo.
O, hindi, sa akin lang, eh, nung nagulat lang ako na meron pa ring mga tarpaulin na ganun. Kumbaga, pag sa ground, pag sa mga tao, pinapalabas mo na ikaw ay ine-endorso at full support ka. O pero sa, sa, sa pagdating naman sa Senado, eh doon mo naman ina-undermine o tinitira na yung sarili mong kapatid, no?
Correct. Oh. I think uh, nagka-capitalize siguro yung campaign team ni Senator Imee. I, I don't want to say <laughs> na siya, baka hindi niya alam yun.
Oh.
I think they are capitalizing on the fact that uh, the provinces, they don't know sometimes about what what is happening in the city.
Oo eh. Oo, hindi, hindi na lang nasusundan.
Oh, hindi nila nasusunod sa social media kasi marami doon farmers eh.
Oo.
Makikita mo sa Cagayan, ang daming mga palayan.
Oo.
Parang yung buhay nila doon simple.
Simple, hindi na sila nakikialam sa awayan sa politika.
Kumbaga, oh, politika. Ang, ang, ang gagawin na lang nila niyan, totoong boboto sila. Kasi nakikita naman na sa probinsya, yung voter turn, turnout, napakalaki talaga. Kasi yun lang yung parang pagkakataon nila o panahon nila para magsalita ng kanilang saloobin eh. Doon na napapadaan sa pagboto.
Ulit, tsaka yun yung, yung katagang ano nga eh, Solid North.
Mm, solid North.
Diba? Doon doon nakukuha eh. At eh, yung Solid North, syempre, suporta sa mga Marcos at buong buo sa mga Marcos.
Mm. Mm. Mm.
Eh siguro yun nga, pinapakita doon sa mga poster na yun na, oh, na Solid North pa rin, na solid sila magkakapatid.
Solid North pa rin. Solid pa rin ang Marcos. Oo.
Kahit na uh, yung mga action, eh iba na yung ginagawa. So maghihiring uli si Senadora Imee, I think bukas yata yung patawag niya. Anong tingin mo doon?
Well, sabi niya nga, uh, uh, she's there to to make them ano appear talaga. Kumbaga ang panawagan nga daw ng kung ang panawagan daw ng mga supporters ni ex-President Digong eh bring him home. Sa kanya daw ang panawagan niya dun sa mga gusto niyang tawagan is bring them here. Sinabi niya naman yun sa social media. So siguro it's going to be something na uh, maghahanap na naman sila. Ako ah, personally, maghahanap na naman siya ng na ano ba yun? <laughs> Ano sasabihin niyo? Medyo nalagay ako sa ano.
Hindi, para parang inaano niya eh, nililigawan niya yung mga Duterte supporters, yung endorsement ni Sara, nililigawan niya.
Ah. Oo, oo, siguro. Oo. Oo, oo. Siguro kaya she's making it appear na pabor na pabor siya dito sa kabilang panig.
Parang yun ang action niya eh. Hmm.
And yung kapatid niya ang naiipit dyan kasi sa common uh, ng mga tao na hindi nakakaalam ng mga nangyayaring ganyan, hindi alam ang politika, ang, ang, ang tanging maiisip lang nila, bakit kaya ganito? Ultimo kapatid niya ayaw siya suportahan. Kaya nalalagay minsan si P B B M sa alanganin.
Kaya nga. Sa alanganin eh.
Oo.
Speaking of hearing, anong reaction mo? Bukas ay meron na namang Tri Comm hearing, okay? Kung saan baka ipasupina na yung mga vloggers na ayaw sumipot.
Ikaw, kasama ka ba doon?
Wala pa akong imbitasyon yata eh.
Ah, wala ka pa imbitasyon, okay.
Oo. Pero nakakatatlo na ako eh. So,
So, I think uh, maganda yan na pinapatawag sila doon. Then, uh, they should de- defend themselves. Patunayan nila na ang kanilang ginagawa ay part of the freedom of speech. Kasi I think, ah, personally, I think uh, they are going ano eh, overboard na eh. Uh, lagpas na sila doon sa sinasabing press, uh, sa freedom of speech eh.
kumbaga hindi naman sila pinagbabawalang i-post yung mga sinasabi nila.
Oo, hindi.
Pero kailangan pag tinanong ka, kaya, kaya mong i-defend.
Oo, kaya mo pa rin i-defend. Hindi yung hindi yung matapang ka sa social media tapos pag umarap ka na doon, magsusorry ka.
Oo, kumbaga hindi yung wala ka palang ebidensya, wala ka palang batayan na, mat- na matibay para dun sa mga ano mo, no?
Mm. Mm. Correct.
So, ano tingin mo mangyayari bukas?
Well, bukas siguro baka magka-warrant na talaga, no?
Magkaka-warrant na kaya yung mga di pupunta?
Kasi this is the third time na yata na ipapatawag sila, di ba?
Mm.
Third time na ba?
Oo.
And uh, siguro I'm expecting na baka may umiyak na naman.
Mm.
Kasi marami pang ano eh, marami pang kailangang ungkatin eh, ng mga pinost nila eh. Actually, wa- hindi pa napag-usapan dun yung mga ibang nap- napapanood natin o nabasa na natin eh, na talagang below the belt eh.
Mm, totoo, totoo.
So, I think uh, it's also an issue of national security eh. Kasi bakit kamo? Bakit nalalaman yung ano, yung mga bahay ng mga mga mambabatas? Bakit bakit alam nila kung ganit gaano karami yung ganito, ganyan?
Mm.
Supposed to be hindi natin alam yan eh. Ang dapat alam lang ng publiko kung nagtatrabaho ba sila o hindi eh. Yung mga personal nila medyo medyo mahirap yan eh. Pero bakit nadodox nila, no? So, I think uh, it's an issue of national security and dapat uh, alamin talaga nila kung hanggang saan lang talaga yung, yung ano, limitasyon ng isang ano, uh, influencer.
Tama, tama.
Wala namang problema kung magbabatikos tayo sa pamahalaan eh. Siguro kung gagamitin, gagawin natin yon objectively.
Nasa lugar lang. Mm. Ayun, so, uh, ito naman, tanong ko naman, anong update sa iyong uh, party list sa A B P?
Ayan, sa A B P pala, sa darating na April twelve, magkakaroon kami ng Grand Motorcade sa Baguio City. Aakit kami. O ikaw, baka wala kang ginagawa, boss. <laughs> Pumunta mo kami doon. Ah, ah, it's going to be uh, spectacular kasi alam niyo naman natin, ang Baguio is the summer capital of the Philippines. Ngayon mainit, marami magtutungo doon. And uh, tingnan natin kung sino yung mga politiko na <laughs> makikita namin doon.
Pumunta, oh.
May mga, I believe, may mga politicians, local politicians na makakasama ng A B P. So, I don't, I still don't have the information, pero meron, meron daw. Uh, may permit na siya doon sa Baguio City Mayor. So, go, oh, go na, go na.
So, go, go na. All systems go na. Ano nga ulit yung pinaglalaban ng A B P?
Yes, ang A B P, actually ang A B P, ang, ang bumbero ng Pilipinas Party List. Ito ay para sa kapakanan ng mga bumbero, sa benepisyo ng bumbero, sa kanilang kasanayan. Ah, marami pang iba-iba. Pero tandaan nyo, ang A B P hindi lang para sa mga bumbero natin yan. Kasi kaya nga A B P, oh. Alam niyo ba ibig sabihin ng A B P? A B P, ayuda.
Ah, B. Ang B ay, ano ba ito? Ah, <laughs> nakalimutan ko, P, pangkabuhayan, B is, ayun, B, benepisyo. Yun, naalala ko na.
Benepisyo. Ayuda, benepisyo, pangkabuhayan.
Ayuda, o tandaan nyo, ayuda, benepisyo, pangkabuhayan.
Pangkabuhayan.
Kasi uh, A B P is going to aim uh, not only to help the fire volunteers, pati yung mga tao.
Mga pamilya, uh, mga tao.
Uh, pamilya nila, at saka yung mga ano, mga tao talaga.
Mga tao. Okay, so thank you very much.
Mm.
At very supportive yung A B P din sa kay Pangulong Bongbong Marcos.
Mm. Oo, oo naman. Talagang very supportive.
Oo, kaya, oo.
Ang halos lahat ng sasakyan ng nominee namin, eh, talagang may special P B B M plate.
Oo, yun.
Kasi talagang suportang suportado niya eh. Kaya nga, pagdating sa West Philippine Sea, pareho sila ng ano ng Pangulo.
Ng stand, oo.
Stand ng Pangulo, di ba?
Pwede din ang bagong Pilipinas. So, pwede din.
Oo, ang bagong Pilipinas, A B P.
Pwede din.
Ang ang boses ng Pangulo, A B P.
Oo, pwede din.
Kaya maraming ina-applyan itong A B P. <laughs>
So, yun guys, thank you very much po. Stephen, thank you. See you po sa next video po natin, guys. Bye-bye.
Yan.